Sa daan.
Iyo, iyo. Ito, ah, guys, pinahiram ako ni tatay ng singkwenta, di ba tayo? Nanghiram ako sa'yo ng singkwenta.
Ah.
<laughs> Panggasolina, sabi ko kasi wala nang gasolina. Ngayon, hindi si tatay nag dalawang isip na bigyan ako ng... Asa na nga tayo yung barya mo kanina? Yan.
Oh.
Ito guys, pinahiram, tinigilan ko si tatay kasi kanina pa ako naghahanap doon. May dalawa na akong uh, nakausap. Naghiram ako ng singkwenta. Sabi ko wala na akong gasolina. Tinitest ko lang sila. Tinalikuran ako ng dalawa ngayon. Eh si tatay pangatlo siya. Ah, nung hiniraman ko si tatay ng uh, singkwenta pang gasolina, hindi siya nag-atubili na <laughs> bigyan ako ng singkwenta. Grabe na natouch ako kay tatay. Kaya ngayon, uh, binalik ko sa kanya yung singkwenta at binigyan ko siya ng pambili ng ulam.
Ano?
Ayan. Ano nga po ang pangalan mo ulit, tay?
Terso.
Terso, ano pong apelyido?
Lakwin.
La Queen. Ah, taga Ginlahon po.
Hindi, pangpang.
Ah, Pangpang po. Ah, sa saan ka po hali? Saan ka po hali?
Ah, ali sa trabaho.
Ah, hali sa trabaho po. Ah, nagtatrabaho pa ikaw? Ilang taon ka na po?
Ah, seventy-two.
seventy-two na ikaw, nagtatrabaho pa ikaw?
Eh,
Bakit? Walang nagsusustento?
ah, kaipupan. O para standby man kita, wala man kita ni.
Ah, opo, kaya pa naman.
<laughs>
Kaya pa naman magtrabaho. So, okay lang tayo i-upload ko yung video. Okay lang po. Si Papa Lito Vlogs kaya pala taga so, taga Bulaga. Opo. I-follow mo na lang po kung may Facebook ikaw.
Ah,
<laughs> Ayun po. Si Papa Lito Vlogs po. So, ayan tayo, ingatan mo po yung hinatag ko sa imo. Maski pasensya na, kayan lang kaya ko. Eh, bakal mo po ulam tayo ha. O kaya bulong, o kaya bugas.
ah,
Ayan po. Ingat po ikaw, tay.
ah, ah, arani naman ako.
Ingat ikaw, ingat. Arani naman po ikaw.
Ano, red pump.
Ah, iyo po. Ah, iyo, Red Palm.
Ano, San Rafael.
So, yadi, yadi, andito kami ngayon sa ano, kalsada. Ayan. Sige, tay.
Ah, sige, maraming salamat.
Opo, opo, mag-ingat ikaw ha.
Oh, sige. Ah, ah, medyo may distansya pa sa sentro.
Opo, medyo may distansya pa. Opo, alam ko na po yan. And try ko lang po ikaw kung kung gaano kabusilak yung, yung puso. Ayun. <laughs> So, hindi naman ako nagkamali. <laughs> Hindi naman tayo binigo ni Diyos ng Panginoon kasi tawag doon.
Oo.
Hindi ka nakatubili na pahiramin ako ng pera ng singkwenta para pang gasolina.
Hindi, hindi ko na nga lang na siya na-videohan.
Natural na yan sa tao.
Ano nga tay ang, ano, ang dahilan mo kung bakit kahit di mo ako kilala, agad mo ako pinahiram ng pera?
Eh, siyempre, ah, naawa naman ako. Uh, siyempre, paano ka makaabot kung kulang uh, wala kang panggasolina?
Oo. Opo, tama tay.
<laughs> Oo.
Tama sabi ni tatay, paano nga ako makakabot sa parur-, papupuntahan ko, paro-, paroroonan ko kung wala akong gasolina. So kaya hindi siya nag-atubili na pahiramin ako ng singkwenta pesos. So ayun.
Kasi ano iba, kahit igwa, sabihin, para.
Opo. Ah, ito po. Kaya kahit wala ng pera si tatay, barya na lang pinahiram pa niya sa akin.
<laughs>
<laughs> Sige po tay. Ah, mano po, ulit.
Sige po.
Opo. Ingat kayo tay, ingat kayo po.
Opo.
Bye-bye po, bye-bye. Ingat tay.
Sige, salamat ha.
Opo. Walang ano man po.
Oo.
Ingat po kayo.
Salamat.
Opo, bye-bye. Ayan guys. So nakakatuwa naman. Ayan, si tatay. Nakakatuwa naman. Di ko alam kung saan lugar to. Basta lang nasa may Ginlahon, lampas sa Ginlahon to. At tinis ko si tatay, si Sir Laquin. Laquin daw po apelyido niya. Hiniram ako ng fifty pesos para pang gasolina kasi sabi ko wala na akong gasolina. Pupunta pa ako ng sentro ng Sorsogon. So nagulat ako guys, hindi siya nagkatubili na pera niya ako <laughs> ng, ng singkwenta kahit bariya na lang yung pera niya. Parang last na nga ata yun eh, yung natira sa kanya sampung piso. Pero pinahiram niya sa akin. So ayun, uh, may bilang uh, kapalit ng kanyang kabutihang loob, binigyan natin siya ng kunting pambili ng pagkain o bigas o gamot o ulam yun. So ayun lang. Thank you guys. Love you.